Madilim kasi madilim. Walang focus.
Walang pulis na may ganung rifle, mama.
Tatanong ko, kaya nga tatanong. Ano nga?
Rifle eh, no?
Rifling gano'n, no?
Nakaabang na doon sa armas niya eh.
Kasi baka mamaya may dala-dala yun.
May bala kaya yun?
Oo.
May bala kaya yun?
Meron yun.
Ang tanga mo na mag-duty dyan na wala kang dalang bala.
Tanong yan.
Curve, sharp road, Papa. Kaabang naka-ready yun. May sniper pa yun dun sa dulo, ano, no, Papa, no?
Sabi ko kamag-anak din natin eh.
Ayan na guys, oh.
Yung isa lumalapit.
Ah, yung isa. Hindi, baka sanay na yan eh, no? Pinapakain.
Oo, taba eh.
Ayun po.
Ay, ito pala, be, oh.
Ayan pa, ayun po sa tapat niyo.
Tuntua eh.
Ang dami.
Ay, ito pala.
Ayun, oh, dami, dami. Dito ka ganina may lumalapit, nangingi pagkain.
Pakalat-kalat lang pala sila. Oh, wala.
Nangingi ng beer? Nagmumura nga eh.
<laughs> Beer.
Eh, shot nga sila dyan, no? Naubusan nila.
Oh, kagabi yan, kagabi.
Oo.
Mga ano pala to sila eh. Mga wasted. Ito lang pala, bid, oh.
Ay, papa na tawi.
Ayun pa isa, oh.
Ayun yung may mga baby dito.
Yun, tagumpay, guys. Nakakita kami ng unggoy dito sa Kaybiang. Ayun, sa sanga ng puno, oh. May baby. Kulay dark brown.
Dami.
Ayun guys, isa sa dulo. Ayun, oh. Ito, si Pogi. Ay, ito pala, oh. Dalawa, oh. Wild yan, guys. Wild.
Yeah.
Iwan ko to tumbler.
Pero sa dami ng mga ano dito, guys, na-expose na sila sa mga tao. <laughs>
Nauuwaw yung mga yan, no?
Ito guys, dito pa, meron pa dito.
Wala tayong pwedeng lagyan ng tubig eh.
Ito guys, dito isa, si Pogi, oh. Ang haba ng buntot pala na ito. Ang haba ng buntot ni Pogi, guys, oh. Ayun pa isa, guys, oh.
Yun natin alpha eh.
Ayun pa isa, oh, dalawa, oh. Ayun pa, oh.
Mature na.
Ang dami. Ang dami pala nila dito.
Wala siyang kalaban pa eh.
Walang ano, no?
Predator.
Walang apex predator.
Top silang food.
Nasanay na kasi sila, guys, sa tao, guys, eh. Kaya ano na sila, nanghihingi na ng foods. Ayan guys, oh, may mga bote pa sila ng mga naiinom nila, oh, kagabi. Nag-inuman daw sila, eh. Ayun, oh, guys, oh.
Maliit.
Si Aris. Ayun, asan yung bid? Yung isang sumigaw. Ayun, oh. Ah, baka ibon yun.
Ito guys, oh.
Nanitig nga.
Bakit yung alpha?
Hindi ko po alam.
Ayun na guys, oh, tatlo.
Parang kakamot ng betlog.
Ha.
<laughs>
Ay pa mama, isa. Ay, may isa oh, sa taas.
Lonely nga po, lonely.
Pahinga pa pa. Pa.
Ah, sana sa isa pa?
Ay.
Sa taas ko. <laughs>
Ah, hindi, nakita ko na to eh.
Nagtababaw sa ba?
Ito, nakita ko na rin yan. Ay, yung isa, kapit, oh. Sa ibabaw ng puno. Kita mo?
What the?
Ayan pa, baka sabunutan ng kailan pa. Baka biglang tumalon yan.
Ay, nag-call na ata.
Dapat ka na, baka bigla kang talunan yan.
Sana. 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 Ay, ng intro eh, no? Intro.
Kala ko bawal tumigil dyan eh.
Tunnel, vertical clearance.
Bawal tumigil dyan, di ba?
Bawal pa.
Dito ka magpa-park. Diyan, park ka dyan.
Ay, hindi. Wait lang, anong nangyari?
Magpa-picture ka dyan.
Ito yung pinaka-inaantay nating point. Tapos,
Papa, wait lang na.
Empty.
We're here in Kaybiang Tunnel!
Ang daming ano, no?
Government eh.
Papa, ano ka? Ilaw.
Naiwan na itong isa sa likod.
Here we go again.
Nagulat. Leave me alone. Ay,
Ano yung mga nasa taas, Papa?
blower yan para yung ventilation ng hangin. May singaw.
May checkpoint.
Taob siya mama, Decepticon.
Wala. Paano tumawag yun pa?
Overbanking siguro.
Baka bumangga.
Yung overshoot or mama, video mo mama, ang ganda mama, pababa oh.
Mabilis siya, mabilis. Mabilis ang takbo.
Hindi mo trahedya dito nangyari.
Overshoot yan, yung mga ano, bumitaw na yung preno.
Ano po?
Tapos mabilis yung takbo niya.
Yep.
Bundok kasi daw dito, ingat-ingat.
Oo, oh, ingat-ingat talaga.
Eh di ba yung ibang mga ganyan, mga low maintenance naman. Yan.
Wala na.
Ayun oh mama, ang daming tao dun oh.
Oh no, people.
Yan nga.
Berting to mama sila, Berting.
Ha?
Berting baka.
Ay, ito na yung mga tiyuhin nyo, guys. Kanina yung mga pinsan nyo. Ito na sila, auntie. Hi!
Auntie Bernard.
Ah, Berna, Berting.
Uncle Berting, kamusta
Ninyo?
Si Bruno.
na?
Oy, Dre, musta?
They're eating grass.
Kanina mga pinsan nyo. Ayan na yung mga auntie at uncle
Si Bert.
Nagdadamo
niya.
Andun din si Uncle Bert eh.
sila.
Bert Baka.
Bird.
Bakit ba't tayo ba mga animal dito?
Siyempre, mamaya, bulalo na yan sila.
May mga may-ari niyan. Hindi yan wild.
Bulalo na.
Hindi yan wild, alaga yan guys.
Bulalo na yan later, guys.
Mamaya bulalo na sila.
Chill?
Mamaya bulalo na sila.
Yes.
Ah, Kaybiang na to.
Sarap yung papabulalo.
<laughs>
Tangin ng bulalo yung 400.
Saan?
Sa Tagaytay.
Ah,
400 yun, Chi. Yung kinakain nila kuya tsaka mama.
hindi.
Sa bagay, kung maghahati silang dalawa, so parang 200, 200.
Hindi rin papatunay na ano, na bulalo.
Kasi yung kinakain natin, Chi, 180, 180 rin tayo. Hindi ba tunay, mama?
Hindi. Di ba parang po yun? For
Hindi, iba yung
Bakit?
two person.
ano, yung bone marrow, kulay black.
Black.
Dapat yun yung taba talaga ng bone marrow, kulay dilaw.
Baka po, ma?
Oo.
Iba.
Doon na lang tayo sa kubo-kubo ni Lolo. Yung pinin ko dito.
Mm.
Iba.
Hanapin natin. Pwede mo naman mag-scout dyan, dalawa baba. Scout ng resort. Wala kang problema yan. Hindi ka naman nila pagagalitan eh. Sir, scout lang muna, sir.
Binabangka po yun, yung Kaybiang.
Hindi. Saan yan?
Baka nga doon din yun eh. Pupuntahan natin eh.
Yung Kaybiang.
Okay.
<laughs> Kagalit. Kagalit na.
Oo, magalit. Tatanong lang eh.
Uy, na ako si sabi.
Ang ganda naman, mama.
Eh, nakamangot ka na eh.
Video mo, mama. Ang ganda.
Oh.
Ay, salamat. Nakakuha tayo ng magandang video dito, mama.
Sulit nga po yung Kaybiang.
Kami content ni Papa, oh.
Siyempre, good for 1 year yan, Chi eh.
Kaya gusto ko po ito eh.
Last time kasi wala.
Umulan nga.
<laughs>
Ano, bid no? Ayos dito, no?
Kaya nga po.
Ang boksuso ko eh dito eh.
Ay.
Baka dito bibili ng properties, David.
Pwede, pwede, pwede.
Walang data dito, walang kuryente.
David, sa ibabaw.
Ay, gusto mo
Meron yan.
Apakalayo sa city.
nga na relaxing, di ba? Pag pagod ka na sa work.
Hindi, ano lang naman to, bid, weekend getaway.
Hindi pwede ito, mama.
Dito kayo bumili ng property.
Ay, hindi na.
Pagka weekend, punta tayo doon sa resort, sa bahay.
Eh, na. Walang point dito bumili. Hindi pa tumalusog eh. Wala pang may gusto dito.
Ang ganda to, maganda dito eh. Bigyan mo ako pera, bid ako bibili dito.
<laughs> Ay.
Sige. Pero malamang bibilang ka malapit-lapit doon sa mga baba, hindi dito sa bundok.
Ang bait ni David, bibigyan daw tayo po pera.
Ah, bigyan tayo niyan, mama.
Sige, sabi niya, sige.
Kung may, kasi nga, kung may pera siya eh, kung hindi magkaroon ng pera.
Yun nga. Ako yung pera.
Pero kung ano, sige. Parang ano lang, sige.
Casual.
Siyempre, wala pa siyang asawa eh.
Sige.
Pag may asawa na yan, magmamadamot na rin yan.
Oh, yeah.
<laughs>
Siyempre, may obligasyon na siya, may pamilya na, may anak na. Oy, pero yung tax nyo ha, kahit may pamilya na kayo ha.
Wag muna kayo magpamilya ha. Enjoy niyo muna yung binata at dalaga niyo.
Hindi pwedeng walang tax guys, kasi wala na kaming trabaho nun, pagtanda namin.
Enjoy niyo muna yung pagkabinata at dalaga. Napakadaling mag-asawa. Pag sumusweldo na kayo, wala na. Hindi na.
Eh no, kagaya na may bahay dun no. Sa ibabaw.
Ano ka rin, Chi?
Ha?
Ano? Nang hikab?
Ano? Oo.
Damay ka na.
18 minutes na lang yung kubo-kubo ni Lolo.
Ay, na yun.
Ooh.
Nakadamay nga yun.
Uy, natae. Natae, dogi dogi.
Where? Oh, <laughs> oh wow! It's yellow, yo.
So kiss me and smile for me.
Dilaw, guys.
Tell me that you wait for me, hoping you'll never
Oh, Batangas na tayo, mama. Ito, ito yung boundary, ma, itong tulay.
Parang naalala ko yung ang intense sa driving mama dito.
let me go.
Intense.
Opo, talagang ang bilis niya magpatakbo.
Whee!
Papa, 300 pa kanina yung bangka mo per tao?
Hindi na, isang trip yon puntang Patungan.
Ah. Bayad ulit, no? Pauwi, 300.
Tapos 150 per ulo. Tapos cottage 1,000. Eh, hindi, ano na pala yun, wala nang cottage. Oo.
Batangas na pala to?
Batangas na, ma'am.
Parang wala nang cottage.
Ang bayad pala cottage 1,000, wala nang per head yun. Yun na yun.
Ah.
Day tour lang, day tour. Ang tuli naman ni Pogi. Oh, overshoot. Ingat, ingat, ingat. Overshoot.
Mama, tata.